Kasi sir, dito sa mismong sulat ni Assistant Secretary Molano kay Senator Maria Lourdes Nancy S. Binay, copy furnish po kayo eh. Ang nakalagay dito, kung ibibid, 808.5 billion. Kung hindi ibibid, 7.359 billion. Ang sinabi niyo sa TV, 5.7. Pero like anything else, konteksto. Ang konteksto, sinabi ni Senator, uh, Senate President Escudero dito sa flag ceremony, OA naman itong 23 billion. Nagsalita si Senator Nancy, saan galing yung figures? Nagsalita ka, hindi aabot ng 23 billion. E sa mismong sulat na galing sa inyo, tama yung 23 billion. A ayan po yung sulat. Ayan po may pirma si, at copy furnish po kayo. Ang sinabi nyo 5.7 po, ang actually, ang pre-propose nyo sa amin, pag bidding, 8.5. Pag negotiated, 7.3. So mali ang bigay sa inyo, sir. Mali, si Mr. Oh. So, I think you an apology naman to the Senate. Kasi parang pinalabas nyo sa TV, sa area namin binunot ni Senator, ni Senator Escudero yung pondo, eh, tama pala kami. Pero sa TV at sa publiko, eh, parang sinangayunan nyo si Senator Nancy na binunot. Eh, kagabi, nag-press con si Senator Nancy, kung yung naman inamin niya na tama pala kasi BCE. Kasi dalawang linggo, yung eh, umiikot siya sa lahat ng radyo, ang sinasabi, saan nang galing ang pondo? Hindi naman po ako marunong mag-invento nito. Kung ano lang yung sinabit sa akin. I mean, I know you, Seka ha? So I, I know you to be a man of honor. So I'm not saying sinadya mo. I'm just saying like Secretary Bonoan, medyo tignan naman niya yung receiving niya but hindi niya pinorward sa relevant offices. Sa inyo din, medyo pagalitan mo naman yung mga taong nagbibigay sa iyo ng amount kasi hindi biro-biro to. Di ba hindi pwedeng sabihin, eh gusto ng Senado eh. Kasi masusunod. Eh kung gusto ng Senado tapos illegal. Sino ba makakasuhan? Hindi ako, kayo. Hindi ako pipirma kung illegal eh. Di ba? Pero pag in-approve ko, legal, 1.6. Pero nalaman ng tao, Uy, Senator Caytano, konti lang pala diferensya, pwedeng 900,000. Hindi ako madidimanda. Pero sira yung pangalan ng tatay ko. Sira pangalan ng ati ko. Sira pangalan ko. Diba? Kaya gusto ko siguro do it. So, may I ask, Sen uh, Senator Tuloy, sex sa in. Can you have a heart-to-heart -heart with the Secretary? With the existing, ano? You tell me what the solution is. di Diba? do we have do we change all of these committees at kausap ko na mismo yung ASEC o USEC in charge ng construction at ano do we get a private yung consultant pa namin 30 bigay na lang namin sa yung peras kayo na mag-consultant. Uh, di ba so you tell me para magkasolusyon because gusto ko after kung pwede nga itong huling hearing bakit hindi kailangan dami pa talaga eh. so gusto ko sa huling hearing ma-present natin sa publiko ito ang matatapos namin plano by X based sa plano ito yung ARDA Base sa da ito yung ROQ. Base sa ROQ, ito gagastosin namin. 6 b whatever. Ang option sa procurement law ibid, ito advantage disadvantage. Pwedeng i-negotiate, ito advantage disadvantage. Ano ang gusto nyong gawin namin? Then I'll make the decision. Pero I'll make the decision not only sa legal illegal. I'll make the decision based on dapat ba or pwede. 'Di ba? So ang pinag-aawayan kasi natin ngayon ano eh, nagsha-shopping tayo parepareho. Gusto ko sa market market nakakita ako ng pantalon, 3,000. Okay na sa akin yon. Eh, pero meron kasing hinahatak ako sa green belt. Boss, yung Louis Vuitton, wala ka pa niyan na pantalon. Eh, kaya lang 80 ,000. Eh, senador ka Dapat yan ang suot mo. So, hindi ko sinasabing mali. Ang sinasabi ko, hindi ko style yon, Di diba? baka naman meron sa gitna. Baka naman yan, merong branded ng konti. Hindi 3,000, hindi din 80, 6,000, mas matibay pa. May guarantee pa. Eh 'di ganun ang gamitin natin, 'di ba? And 24 kami, hindi ako magde-decision nito. Ako magpo-push. Sasabihin ko sa kanila. 'Di ba? Oh. So, bibigyan ko kayo example na hindi nag-usap-usap pa. May, may picture ba kayo ng paki-balik niyo doon sa let, Let's I'll give you the floor to end, but ako I'll end here, no? Kanina doon sa picture na binigay niyo, may session hold doon ah. Doon sa video. Yeah. Uh, go ahead. Sunle, can I show the video then I'll I'll give you all the or We can session, go back. I yeah, go ahead. Sure. If I may, yes, proceed. please. Because Can I, I just ask you, sex what is the end, budgetary cost estimate ng DPWH sa core and shell? So while you're looking, uh, we recognize uh, Senator Nancy and she's welcome to ask questions. That's Thank you, Mr. To... Chairman. Even if I'm uh... Not a member but I heard na nagsabi naman po kayo at the beginning of the uh, hearing na I am more than welcome to attend. Thank you, Mr. Chairman. Mr. Chair, Honor, the Mayowa for base <clears throat> 1 is 8.9. Okay. And then, 8.9 po the diba? So, 8.9. And then, 8.9 so, 8... the 8 so, sa... 8 including variation orders. If you exclude the variation but, but, orders. But, so, it's so, Chairman but, is the PC. budgetary cost estimate? Yes, including. because when they estimated it first, wala pang variation order, it was only 8.1. But, but, no, the estimate... is 8. 8 .060. 8 .060. Yes, the but the budgetary cost estimate is, is 8.9. No, so that, that talking was, about. No, no. You're talking about the the ABC. Ang nanalo ABC. was 8.06. Yeah. So 8.9 yeah. is the budgetary cost estimate. There's a difference to the actual amount awarded. There's a difference in sa budgetary cost estimate, at meron ding difference pag pinasap na yung variation order. But what I'm interested right now is how much is the budgetary cost estimate it's 8.9 billion for the budgetary cost estimate. The ABC is 8.5. And, And the award. Po, tapos, dumagano ko yung budgetary cost for the fit-out. Estimate. Budgetary cost estimate. 2. So, it's 2.5. And it's for the works to complete, what is the, ano yung budgetary cost estimate? For the works to complete, it's 7.359 billion pesos. Meron pa kayong calculator? <laughs> Pwede mo paki-total. point billion. Tama po ba? So tama po na on your on your documentation, There's no such thing as 23 billion for DPWH. So, I think yung sex at the inn, hindi niyo ko kailangan mag-apologize. Because, uh, so wala story, naman. Ito yung presentation nila. Nandiyan yung 21.7 billion. If you add the land cost, it's 23 billion. Yeah, This was submitted by them. But we're talking about, may documentation ba kayo tungkol dun sa land cost? Dumadaan ba sa inyo yung pera ng LAKO? No, no. Senator Nancy, ang president no, niya ano? What no. were let's, talking about building. Yeah, Hindi please, 'yung trabaho. Ma'am, let's calm down so that we can we can get the numbers right. I showed the video na ang sinasabi niya 5.7 which no. mismo yung dokumento. No, no, Mr. Sherman, even if sa document na hawak mo, there's no 23. 21.7 billion and then 23. You're reacting to what Senator Escudero said na 23 which was all your staff and which I released to the media. And you've been going around saying mali numbers namin. So kung mali, correct it. Pero ang nagbigay ng numbers sa amin, staff mo, and you've been going around telling people saan ba namin ang galing, and eh, ang galing nga sa staff mo. So anong problema? Mr. Chairman, ang tinatanong ko, per documentation ng DPWH. Ito documentation nila, 21.7 21.7 21. plus 3. Hindi DPWH ang sinabnit ko sa media at hindi yun ang sinabi ni Senator Escudero. Actually, ang sinabi ni S Senator Escudero galing sa SCT na mga staff Madam, mo. Uh, so what's the issue? Actually, Chairman, para nagkakamali ho kayo do sa presentation. What's so the issue? Sa phase 3. Sa records niya ba, it's 10 billion? Records, lang, your, your records to, to the... ng SCT uh, uh Senator Binay, that was given to me by the SCT. Who are your staff? Wait, so, so please, what's Sir the Chef problem? Ma no, no, ma'am. Ginugulo mo yung hearing eh. Wala namang kailangang magulo. Yan ang sinabit sa akin. So, kung sasabihin mo mali, edi ano yung tamang number? Yan, yan po ang sinabit sa akin no, galing no, ng staff mo. Kung natin ngayon, yung, yung size ng DPW. Yes. And ang so, sinuusapan namin ni Sec DAIM, yung sinabi niyang 5.7 na 7 point something pala in the proper context. Kasi to be fair to DPWA... Mali nga talaga sinabi niya, hindi 5.7. Yeah, it was 7 you point something. You apologize for the 23 no, million. No, no, no. You, you're... When? mali yung pakinig mo. When? I asked them to apologize for saying saying it's 5.7 when in fact it was 7 point something. Mr. Chairman, 10. you're... And, no, no. Listen to Can me you first. Can we go back? Listen to me first. Magkana yung total? Listen to me first, Senator Nancy. I'm still the chair. Chairman. No, no. Ang problema sa iyo, you keep going around saying, gusto ko makausap si Alan, gusto ko makausap si Cheese. Nagkita pa tayo sa party, may cellphone, hindi mo naman kami kinakausap. Tapos gugulo ka ngayon sa hearing. Let me continue. I told said na pinapalabas na walang 23B. Because, because, because no, no <laughs> because the total ayan yung 23B, oh, ayan ang 23B. Ayan ang 23B na submitted ng ano ng SCT na yep. staff mo na ikaw nagsabi sa akin na huwag kong tanggalin Mr. na i mo. So wha Robert what's the context. issue? Anong anong sinabi niyo? Oh. Ang, pagpata ang pag ang cost ng pagpapatayo ng building ay 23B. Ang sabi ni oh. Senator Escudero, so far ang total cost ng pagkakaroon ng bagong building ay nasa 23 na. That At that yun po ang binigay sa akin ng SCT na kasama diyan ang cost ng land So ano ang issue? Wala namang issue. 23 b talaga sinubmit sa amin. If you want to tell me na mali lahat ng staff mo at may iba kang numbers, you're welcome to submit. But how can you argue with what they submitted to me? And how can we argue with what Senator, uh, Senate President said? Ano you yun? know, because proper context, when yung nag-issue ng statement, ang statement nyo ay from the original core and shell budget of 8.9 billion to a projected completion cost of 23.3 billion and we're talking about the new Senate building project yung may mga component din na hindi bahagi nung pagko ng new Senate building we clarified that if you were listening we were clarified during the time of Senator Lacson ang sinabi yung 7th floor pataas walang fit out hindi yon hindi yon You're proposing na may fit out it's not, so we will consult the 24 senators kung papayag sila ng additional billions for a fit out So since nandito ka na rin, can you explain the 600 million na landscaping? Uh, Mr. Chairman, I think dapat ang mag-explain yan ay DPWH because at the moment nga, wala pa yan eh dahil nandun pa nga kami sa point na pinag-uusapan namin. Bakit ito. wala pa? Eh, March 2023 yung sulat sa iyo, natanggal naman kayo last month lang eh. So isang taon hindi rin gumalaw during your term tapos sasabihin nyo yung delay na sa amin. Ang sulat sa iyo March 20, 2023. Because, Mr. Chairman, we're in the process of reviewing everything. So it takes you more than a year to review everything. Kailan matatapos yung building? Ako baka hindi ako umabot katulad ni Senator Nelly na isang daan taon. kung ako ba ay nagpatuloy na building, talagang pipilitin natin matapos. Paano ko so, yung... matatapos kung yung phase 3 mo, isang taon na, na sa iyo at sinasabi mo ngayon, hindi yan yung numbers kasi hindi mo pa na-review. Nare eh, March 20, Uh, 2023. It's already July 3, 2024, Senator. 15 months na sa mesa mo. Then you have the gall to tell all of us na yung delay na sa amin. O, oh, Mr. Aguinaldo, sabi niyo ko kanina, sana madesisyonan namin kasi baka madelay. E, eh, labing limang buwan pala na sa mesa ni Senator Nancy. Oh, Of course not, Mr. Chairman. <laughs> Hindi, kakaamin mo lang ngayon eh. Sabi mo, wala pa yan, nire-review mo pa. Gano'ng katagal ba reviewin ang 600 million sa landscaping? Ito, ah. 875 million sa security camps. Baka buong Metro Manila na yan eh. eh kung nagbigay ka ng briefing paper sa akin, pag take off, at iba yung binigay ng SCT, di kinausap kita, eto binigay ng SCT. May narinig ka ba hanggang sa akin eh? Nagpapa-interview ba ako? Ikaw yung araw-araw nagpapa-interview, di ba? So anong issue? Ang issue kasi, Mr. Chairman. Ang issue yan. Tapos natin, natin namin. This is just an SCT. Hindi mo <laughs> estimate yan na pinapapirmahan yun. sa akin na galing sa'yo. Na isang taon na nasa mesa mo. So, Hindi issue pa yan. Ba? Siguro, balikan natin yung DPWH nasa proseso pa tayo na hinihimay natin to. Na in fact, ang target, EMA Award na to within, uh, ano bang target natin? So kung labing, labing, limang buwan mo hindi hinihimay, kailan mo hihimay yan? Labing limang buwan mo hindi hinihimay eh. March hini 20 yan, 2023, ano? sinabit sa'yo. Nasa akin na. Alam so, Chairman, hinihimay namin to isa-isa. In fact, well, kaya kami inaabot, project kami manager. Ng, inaabot kami 9am hanggang 9 ng gabi. So Dahil bakit, bakit nyo nga hindi nahimay ng labing limang buwan? Ito yung sulat na sa akin. Oh. March 2020, tapos tinatanong kita ngayon, wala kang masagot sa Himay. Oh, -himay na nandito na tayo sa para, para ma-review namin. Ang trabaho ko mag-review. Ang trabaho ko mag-review. So kung gusto niyo tumulong sa review, you're welcome. Kung gusto mo pag-debate, doon tayo sa labas. Sayang oras ng sinasabi. Mr. Mr. Chairman, hindi pa to naka-quantify ng DPWH eh. Nasa hindi pa. na pa. Sila nag-submit nito eh. Hindi pa. May paano walang quantity eh? Sinabi na nga sa'yo. It's an estimate. kapag kabinid, it is a... Uh, it is uh, pag binid to sabi sa yo it's 8.5 b i negotiate mo it's 7.2 b but sa ayo to siguro may share ba natin yung DPWH with what's the difference between the budget estimate and the quanti yung nagka quantify na tayo ng materials and at the moment nasa nasa na tayo doon sa proseso the review pa rin po So, yeah, so di ba? next siguro, state for the record, what's the difference between a budgetary cost estimate with a detailed cost estimate? Ma'am, nililito mo tao kasi dun sa memo sa'yo nakalagay, i-negotiate nyo na at 7.2B. Ayan, Oy, oh, Of course not. nandito, I, nandito sa dokumento sa'yo. Sa Chairman. Niyo. 15 months na na sa'yo. Mr. Yo. Chairman, it's not true. In fact, ang instruction ko is for public bidding because Marami na you didn't do sa 2.375 billion, di ba? Ah, may so, ano yan, may explanation din yes, yan, Chairman. Yes, which is my explanation din sa 7.3B, kaya ako sila tinatanong at kailangan kita tinatanong. Pero point... tinatanggi mo kahit na 15 months na sa mesa mo, tapos kung ano-ano sinasabi natin sa numero ngayon. So ang point, Senator Binay, do you want to help or gusto lang guluhin to? Kasi from the start, ginugulo mo eh, pati yung credibility ng aming review eh. 'Di diba, Mr. Chairman, ang goal ko lang matapos ang building na 'to. At Paano nga sa, matatapos? Labing limang buwan yung phase sa maging. Mesa mo, wala kang ginawa. Meron Saan na nagsabi ngayon, hindi ko alam 'yon. Ngayon ko lang nalaman na labing limang buwan 'to na sa Mesa mo, wala kang ginawa. May ginagawa tayo, Mr. Chairman. Eh, ano nga ginawa mo? Labing limang buwan eh. Dahil unang una, -una Mr. Chairman, hindi trabaho, hindi ko trabaho mag-quantify. Trabaho ng DPWH mag-quantify. Sinablit na nga sa'yo ng DPWH yung amount. Tinahanap ko yung sulat. Can you help me, Raph? Nasaan yung sulat dito? Sa nila. Ayan o. Ang linaw-linaw ng sulat, ma'am. Tao na humuska. O, ayan. O, kayo sa media. Marami kayong tanong sa akin. Ayan o. Ayan o. Honorable Senator Maria Lourdes Nancy S. Binay. March 20, 2023. Forwarded. For your information, reference. WTC package above project. 7.35, 7.359 billion. Which was on the memo I gave. Senator Escudero, ayan, based on the persistent approved RDAED. So, ma'am, yung sinasabi mong hindi wala siyang basis, based na siya sa RDAED and approved DAED plans and covers remaining WTC of the NSBP except electronics auxiliary work. Uh, costing is based on similar items in phase 1 and 2. Sir Chairman, tanungin niyo. Para naman din, lang. Let me finish kasi importante ito eh. Oh, ano nakalagay dyan? The estimated cost was based on the costing of existing contracts on the assumption it will be awarded through another negotiated contract with the same contractor similar to the successful negotiation of phase two contract with the presumption that all conditions and ganyan, ganyan. Oh. Conversely, kung ibibid mo, 8.54. Ang nagsubmit sa'yo to, si Sir Assistant Secretary Mulano. Nag-retire siya, hinire mo. For so, one month. So, kung, kung wala kang bilib sa kanya at hinire mo, eh nire-recommend nga niya na i -ano mo, i-negotiate mo, yan ang amount. So ba't kagalit na galit sa akin ngayon na nire-review ko yung amount na yan? Eh labing limang buwan na sa mesa mo, hindi mo pala nire-review. Wait, Mr. Sherman, hindi ako nagagalit dyan sa amount na eh, yan. Kanina ka galit na galit eh. na kami. Hindi ko nga maintindihan ba anong issue sa'yo sa so, 23B. Eh di, bigay mo sa akin kung ano yung ibang amount, i-release ko sa media na yun yung amount. Eh, yan yung amount na binigay sa akin ng staff mo eh. Eh, kasi di ba ang pinag-uusapan ngayon is magkano ba yung cost of construction of the building? Hindi, ang pinag-uusapan, total cost ng buong building. Wala namang bumibili ng bahay na hinahati-hati yung cost. Di ba? Pagka ikaw ay bibili ng bahay, tatanungin mo doon sa broker o all in all, pati taxes magkano. Hindi, pero so, Mr. And Chairman, and pag nagpapagawa ka ng bahay, hindi kasama yung bibili mong refrigerator at TV as cost of the building. Eh, di wala kang refrigerator, wala ka rin TV. Yeah, hindi mo sinay oh sa competition ng DPWH, hindi yun bahagi. Tama po ba? Naman, hindi naman sa refrigerator mo. at TV to, ma'am. For example, cybersecurity cyber security, bahagi ba ng... Ma'am, ano ba intention mo what? sa guguluhin mo yung hearing namin? Hindi ko ginugulo yung hearing. It's 23 billion total. Walang nagsabi dito na 23 billion total DPWH. Wala akong nagsabi nun. Ang dami mo nang inimbento sa media. Kung saan saan mo na inalangin issue. Wala akong, akong issue. inimbento. Inimbento ka. Nakasampung interview ka. ah uh, baka naman ito yung Makati taguid. Eh, hindi mo man lang iniba yung question dun sa radyo. Lahat sila pare-pareho question. Exacto pa. Hindi eh. halatang ikaw nagbigay ng question. Ay, naman ano namang kilalaman? Ay, yung kay... ng ano namang kilalaman? Ano namang kilalaman? Ano namang magbibigay ng question sa media? So, napakagaling. Mr. Sampung, sampung, baka, da, baka gawain mo yung pinigay. Sampung, sampung radyo. So, sa so, so ma'am. Sampung mabibig. interview. Exacto lahat ng question. Coincidence. Ang galing mo naman. S siguro. Diba? Ka kagabi. Kagabi. Pang oh, hindi Saga sila. India. Hindi sila. Radyo ang sinasabi ko. Ang point ko, ma'am. But Pwede bang stick to the issue tayo? Walang nag-bring up dito ng ibang issue. Ba? Kasi kanina pag gusto magpaliwanag ng DPWH, hindi sila makapagpaliwanag. O sige, pagpaliwanag na natin. O, mga bisita natin sa DPWH, pasensya na po kayo. Yun ang sinasabi ko sa inyo. 24 yung senador, iba-iba yung opinion. Claro yung issue, guguluhin yung issue. Oh, hindi may, po ako ang nagugulo, Mr. Chairman. Siya, o sige, ang ko rin Gulo now, na yung issue. Ma'am, hindi magulo yung issue. Ang linaw-linaw ng issue, 23 billion galing sa staff mo. Ikaw yung pumupunta sa media, sa radio, kung ano-anong paninira, kung ano sinasabi mo sa akin. Sabi mo may sumasaksak sa likod mo. Ay, di kasuhan mo ng attempted Ay. murder. Sino ba sumasaksak sa likod mo? Wala akong alam doon. Sige, bubulo ko sa iyo mamaya kung sino yung sumasaksak. Oh, pero hindi ako. Ayun, ano kilalaman ko doon is sasabihin mo. Actually, Mr. Chairman, may sinabi ba ako ikaw? Wala akong sinasabi e, e, na ikaw ha. Na ano mo sa, sasabihin mo sa media, may kilalaman to sa Tagigat Makati, tapos oh, sasabihin mo may sumasaksak sa likod mo. Ano iisipin nila? Pero Tingin sinabi naman, ko ba masitod? na ang Peter Caetano okay. ang sinasaksak pero, sa akin? Parang, di pa sabi nila yung pag nagre-react ng ganyan, baka guilty. Ma'am, ma sasabihin ko sa iyo, Lourdes ang pangalan mo, hindi Marites. Kaya ayusin natin to. Nakakaya na. Hindi, hindi po tayo maritayos, Mr. Chairman. Kaya, 23 billion. So anong anong gusto mong linawin dyan? Ipasok natin sa record. Anong gusto mong linawin? Sa DPWH, based on their records, magkano ba yung amount sa kanila? Ito nga ma'am, pinapakita ko na sa iyo ma'am. Ayan, nasa mic kanila. Is that, 21, 20, is that 23 billion? It's 21.7330. But is that 23 billion? If you add the land. But it's not 23 billion. sino ba nagsabi sa kanila na sabi ng DPWH 23 billion ang nasa DPWH? Siguro balikan natin yung mga transcripts ng mga interview nyo din. Ma'am, wala, ma ma wala akong Ay interview. Ma'am, wala akong interview. Tanungin mo po, media, galit na sa akin yung mga yan. Tignan mo si Selly, hindi ako nakapagbati ng birthday. Ni hindi ko binubuksan yung text niya kasi sabi ko sa kanila, pasensya na po kayo, gusto ko maging fair. Wala akong kakausapin, wala akong interviewin. Ninong ko si Ninong Noli De Castro. Tumatawag sa akin, hindi ako nagpa-interview. Marami akong kaibigan sa media, hindi ako nagpa-interview, di ba? So, ano yung transcript na sinasabi oh, so, mo? So, di kung kabalikan natin oh. yun, Mr. Chairman, saan galing yung 23 billion? Galing yun sa memo na binigay sa Sinong nag-announce sa media ng 23 billion? Galing yan sa SCT. De, sa ang tanong ko, sinong nag-announce sa media ng 23 de, billion? Sinong nag-announce, Mr. Chairman? Ang It's not mo, you. Mo, so, sino, sino nag-announce? Si Senator Escudero. Oh, and then, nag-announce so, ng amount ng 23 de, sabi billion. Sabi ko kasi, pa-interview kami, pa-interview kayo ng kayo. Si Senator... Mr. Chairman, Wait. na merong nag-announce ng amount na 23 billion. And, so, ng DPD, and inaamin mo ba, ma'am, na dati mong stock ang SCT at sila nagsabit ng 23 billion. Sila po nagsabit ng SCT. Di ba kayo na rin nagsabi na DPWH muna yung resource person yes, kayo. at wala naman nagsabi na so, ginugulo mo nga, ma'am. Eh. So, tinatanong ko, sa uh, words po ng DPWH, lumalabas ba yung 23 billion? Yun, yun lang naman ah, yung Mr. Chairman sina, tinatanong. Sina, sinagot na kita, ma'am lumalabas okay, 21.73 pero yeah, so it is not 23 billion mr chairman feedback oh. Oh, 21 is not 23 hindi ma'am ulitin natin yung mr. ulitin chairman, natin yung video paro 21 at 23 okay. so for the record no, for the record it's for, the, for the record is 23 billion with the land no for the for record is 21 the same no, as 23 let, let let me finish para to, to satisfy you okay let let me clarify wala namang pupuntahan na yung pabalik-balik let me clarify ha tinanong ko sa SCT mag-submit kayo sa akin ng mga total ang sinubmit 23B kasama yung land. Sinubmit ko ito kay Sena Yeah, 23B. Pero, mag-finish para tapos na to, so pagkatapos ako. Pagkatapos, Kasi tapos me, na naman. Na huwag mo nang guluhin. Huh? Ano Chairman? Mo, kasi malinaw na. No, Mr. Chairman, malinaw, ma'am, malinaw. Ma malinaw so, mo. mo kanina, ang hearing na to ma ay ma para sa DPWH. Babaliktinin so, natin daw natin as per records of DPWH, ma'am, babaliktarin pa yung 23 billion. Well, well, the chair is making a statement. Will you allow the chair to make a statement? Okay, okay, I'm sorry Mr. Chairman. So, after the SCT submitted the 23B, we got their preliminary insights. Galing sa kanila 'yon. Sinabit ko ngayon kay Senator Escudero in his words, na OA siya sa 23B, he gave a speech. Based on the speech, you said, saan galing ang 23B, si Yusek Sadein at si Ma'am Solidad nagpa-interview. Ang sabi nila, it's a... Uh, Para hindi ako magkamali, ano yung lumabas kanina dyan? Uh, they said it was 5.7B, so if you add it all up, it's like 16, malayo sa 23. So he during the course of the hearing, if you were listening, ma'am, pinakita niya to 21.7b. So I referred to him. Sabi ko, sir, kung titignan mo ang sarili niyong dokumento at yung sinabit ni Assistant uh, Secretary Molano, it was 7 point something b. So malapit na yan sa 23 o nasa 23 if isama mo yung land. So don't you owe us an apology because sinabi mong, let me finish. Don't you, uh, because it was, sinabi mo 5.7 at 16b, para bang kami nag-imbento? Hindi kami nag-imbento. Now, if you want to say invento yung 23B, then show me what the numbers is, and I will talk to the SCT bakit kayo nag invento kung nag-imbento sila. Pero kung hindi, at 23 talaga binigay nila sa akin, ano yung issue? Huwag mo nang pagbalik-balik na rin na DP ganyan. Ito sa ng DPWH, 21.7. Ayan yung report nila sa Channel 7. Lahat ng tao sa kwarto na to, lahat ng nanonood sa media na na. So, tapos na tayo doon. Claro na yon. So ang pera nyo, 21.7, wala, wala yung sa land sa inyo. O, ano pang issue? Ayan, sinabit Mr. niya. Mr. Chairman, Eto, ayan, so nila. 21 billion ba sa inyo? Wala, no? Wala. Are you familiar with the terms doon sa pag-acquire ng lote? Di ba wala din kayong alam? So, ang layo. Ikaw na nga nagpapakita, Mr. Chairman. Wala, wala yung lote dyan, 21. Ma'am, Bigay sa akin ng DPWH to. Ang problema, hindi ka nakikinig. You know, Mr. Chairman, ikaw nga, hindi ka marunong magbasa. 21, 21 naging 23. Hindi ko sinabing diba? 23 ang galing sa kanila. So, ma'am, make your point and then move, 14, move on. Move on point kasi point out of order ka na. My point is, Mr. Chairman, on the part of DPWH, it's 21.7 billion. No oh, no, tapos, as 23 oh, tapos. Billion. Ang pera, don't think ang pera nasa may kanyo, 21.7 billion. Tapos, meron pa. 21.7 pa nasa may kanyo? Ayan nga eh. Pilipin, 21 billion? Chairman, eh. chairman. Yes. Ano po? pa, pa, ah, pwede po ba <coughs> i-move na lang po natin po suspend eh. Okay lang po ba? Suspend na lang po natin. Tatapos na nga tayo. Gusto ko okay. tapusin para nga mag-usap after. So I don't know. I want to give Senator Nancy all the chance rather than presscon. siya ng press con. Kaya lang hindi ako ako press con ng press Um napipilitan na lang tayo sa pagod. Kasi nga ho, mali-mali yung mga ibigay niyong... sa. Okay, pakitama kung anong Unang-una, wala akong statement sa media paano magkaka yeah, Well, Pama, like mo, parang statement. Meron May, ka ding interview, na-interview na okay. ka din, di ba? So, itama mo yung mali. So, sinabi na nila, ito yung presentation nila sa MICA, 21.7 yung available. Mr. Chairman, can I just hear from DPWH? On your end, nag-e-exist ba yung 23 billion for DPWH? Yes or no? Ma'am, it was in their presentation. Yun lang ko tinatalo ko, Mr. Ma Chairman. Ma'am, nasa presentation okay. na nila eh. Yes or no lang? Can they answer? Sige. Can they answer? On your end, DPWH, nage-exist nage si suba sa documents nyo yung amount na 23 billion? Yusek. There, the oh, there is none, Mr. Chair. Thank you, Mr. There is none. Excuse me. Order, order, order. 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 Oh, thank you, Mr. Chairman. No, I have my point. Pa, pa, There's no pa, pa, such thing pa, as 23 pa, billion. Paulit-paulit kanina then, pa ng P21.7 ka na, Ta -ta natin na maayos to. Senado to ng Pilipinas, hindi to palengke. Oh. Pakibalik nyo nga sa slide ng DPWH na yung 21.7 billion. Oh. Paulit-ulit tayo, Nancy, na, na, 20, na Senator Nancy, na 21 billion, 7.3. Ikaw nag insist na 23. Yung 2 billion, ayan, oh. tapusin natin, then I'll move on to you, DPWH Yan, so do you confirm, Sek Sadayin, yan ang prinesent mo kanina? Yes, Mr. Chair. Oh, it's 21.73 billion. Okay. Can you show yung prinesent ko naman na nakahima yung 10 billion? Itong overall Mica. Overall Mica na ano. Yan. Oh, yan din ang presinto, 21 billion 730. Pero ayaw niyang sagutin, bakit 600 million yung uh, landscaping, bakit 875 million ang security systems, bakit 766 million yung IT system, bakit 577 So in our next hearing, when she cools down, she can come back and explain that. But as of today, ang sinabi niya, hindi pa daw niya nare-review. I will submit to all members of this committee yung sulat sa kanya na March 20. Nandun naman. So let me go back when she came in. Seksada in. Again,